Si Torre may pagka famewhore na rin, eh, no?
Hmm.
Gustong-gusto niya, lagi nasa balita na rin siya. Gustong-gusto niya, lagi siya ang bida.
Ay, kayo partner, ano ba ang tingin nyo rito sa isyong ito?
Ah, tapos ka na?
Hmm.
Sabi mo na lahat eh. <laughs> Wala, wala na yung masasabi.
<laughs> Hindi kasi yung sinasabi, ako partner sabi ko, kasi yung sinasabi hindi raw, pag hindi raw lumaban si Torre, duwag, hindi.
<laughs> Hindi, so, <laughs> ah, ah, ah.
Ay, pag hindi lumaban si Baste, duwag, hindi.
Basta duwag na.
Ako hindi ako talaga lalaban.
Hindi. Ah, dahil unang-una.
Meron akong sitwasyong ibibigay, yun ang talagang pangmatapang.
Mm. Mm.
Sabi ko nga, kung suntok, eh, mas maganda pa yung hamon ni Jay. Kasi yung kay Jay, walang, bakit may gloves?
Mm.
Bakit may araneta?
Mm.
Doon kayo sa kalsada, di ba? Yung, eh, pambihira naman eh. Ano yan?
Oh, <laughs> final na yan, ha? Oh, sige.
Oo.
<laughs> Sa akin naman, tama.
Hindi, pero kasi partner. <laughs>
Oh, sige, sige. Oh, sige. Balatan mo pa. <laughs> Balatan mo pa.
Hindi, hindi, sige, sige.
<laughs> Naghihintay lang kami matapos ka.
Ah. <laughs>
<laughs> Hindi, tama yung sinasabi mo na pinagkakitaan.
Ah.
Kasi sa tingin ko dito, kikita pa siya eh.
Oo. Oo.
Kikita pa siya kahit mabugbog. Kasi yung mga, ang, yan, si General Torre, pulis yan, alam niyan, matindi rin na pinaghirapan yan. Pinagdaan ng hirap sa training sa pulis.
Oo.
At makikita naman natin sa itsura eh.
Hmm.
Na talagang matindi ang pinaghirapan niya. <laughs> Oo.
<laughs>
At lugi-lugi si uh, Mayor Baste dito, katulad nga ng sinabi mo. Pero tama ka doon sa sinabi mo na kung ikaw ay tunay na lalaki, hindi ka na mag-ano ng kung ano-ano. Eh, dinamay mo pa yung bagyo na alam mo naman na hindi lang naman yung uh, mga nasalanta, nasalanta ng bagyo ang makikinabang dyan, kundi ikaw din, Torre, na uh, ito si, si Torre may pagka-famewhore na rin, eh, no?
Hmm.
Gustong-gusto niya, lagi nasa balita na rin siya. Gustong-gusto niya, lagi siya ang bida. Oo, eh, hindi naman po pwedeng ganun. Tsaka, si Mayor Baste Duterte, eh, luging-lugi talaga. Katulad na sinabi ni, uh, ni Coach Oli. Kasi unang-una, ang dami mong sisirain kay Mayor Baste Duterte. Doon sa kalaban, wala ka nang sisirain. No? So, at uh, nung sinabi niya kanina na uh, matul- pumunta, ba, pumunta man daw o hindi si Mayor Baste, eh matutuloy daw itong uh, pagpunta niya diyan sa Rizal, diyan nata sa Manila, Rizal Memorial Stadium sa Manila. Eh, uh, ibig sabihin, planted na talaga, planado na dahil sila ay mamimigay ng uh, ayuda sa mga kababayan nating mahihirap na sinalanta ng baha. So now, kahit hindi pumunta, pumunta si Baste, pupunta siya at pag gayon, si Mayor Baste hindi nakapunta doon, hindi nakarating kung ano mang kadahilanan dahil busy sa trabaho, eh sasabihin niya, eh, wala ka pala eh. Oo, wala ka pala eh, di ka pala eh, ikaw naghahamon tapos ikaw ang wala dito. So, alalahanin po natin na yung tapang, hindi lang naman yan dyan sa ano eh, sa makikita dyan sa Rizal Stadium. Kung uh, dapat sinabi mo kung uh, Uh, talagang matapang, eh, sige, punta kita dyan sa Davao, dyan tayo magsuntukan, no?
Hmm.
Eh kung talagang uh, matapang siya. Pero marami pang kondisyones. Eh ayan, si Mayor Baste, nagla naglatag na rin ng kondisyones, kung ano mang kondisyones na yon, eh, eh di sana, igalang mo rin kung ano yung kondisyon ni Mayor Baste kasi ikaw, nagbigay ka rin ng kondisyon sa kanya, partner.
Yan na nga, eh, famewhore.
Hindi, partner.
Hindi.
<laughs>
Sige, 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 sige.
Famewhore talaga kasi gusto pa Araneta eh. Eh ang hamon kasi ni ano ni Mayor Baste is ah, alam mo 'yon, yung sabi niya pa nga eh, siguro kaya ko naman to si, parang may pagka ano pa eh, kaya ko naman siguro yan si Torre. Magsuntukan na lang kami. Hindi hindi sinasabi ni Mayor Baste na magsuntukan kayo sa arena o magkaroon kayo ng boxing.
Mm.
Tapos ang lumalabas kasi dito parang siya pa yung ano eh, alam mo yung siya pa yung good boy. 'Di ba?
Mm.
Kasi meron siyang naisip na charity, yung yung gagawin nating away, gagawin nating suntukan, eh may makikinabang.
What?
May makikinabang na ano na alam mo 'yon na mga tao, mga Pilipino. Ang problema diyan, siya siya talaga ang pinakamakikinabang kasi siya ang sisikat eh. Biruin mo naman, hinamon ka ng isang mayor tapos bigla mong pinaghandaan. Tapos, ewan ko ah, mga partner kasi nagte-training din naman kami ng boxing, especially ni coach, tapos nagbo-boxing din si Master. Yung sinasabi ni Torre na twelve rounds, eh hindi biro yan.
Mm.
Yung isang ano pa nga lang, eh, isang round pa lang na three minutes, eh hapong-hapo ka na.
Mm.
Kasi ang training namin dati noon is ano tatlong ano tatlong rounds sa isang araw.
Mm. Mm.
Hmm.
Biruin mo yung tatlo tatlong rounds na yun.
Ang lupit niyo, ang lupit niyo pala, ah. Oo.
Oo, tatlong rounds na yun. Parang ayaw mo nang tumayo eh pagkatapos nun eh.
Hmm.
Kasi hinaha, hanggang ano, ah, hanggang pagtapos, hinahabol mo pa yung hininga mo sa pagod.
Mm.
Biruin mo, training pa lang yun. Paano kung mayroon ka nakasuntukan?
Mm.
Tapos tumatakbo ka sa ring. 'Di ba?
Ayun.
Hindi biro yun. Kaya ma- makikita mo yung kayabangan dito ni Torre na, alam mo yun, okay lang na mabugbog ako, at least lumaban ako.
Mm. Mm.
Ginawa ko to para sa mga Pilipino. Ganun, ganun yung ano pinapalabas niya eh, di ba?
Yes. <laughs> Oo.
Oh, mabugbog man ako, okay lang. Oh, kahit nabugbog ako mga kababayan, ginawa ko to para sa charity work na makakatulong sa inyo.
Mm. Mm.
Ganyan ang lumalabas eh. Hindi
Bida pa siya, no?
Oo.
bida pa siya. Siya pa ang good boy. Siya pa ang ano ngayon. Siya pa ang parang, alam mo yun, siya pa ang magaling.
Ah, so
Eh, kung tutuusin, sabi nga ni Mayor Baste, simpleng away lang to. Okay, may condition ka.
Mm.
Meron din akong kondisyon. Kung papalag kayo sa mga kondisyon na gusto nyo, edi mas magiging okay.
Mm. Mas maganda.
Mas maganda. Ako, tignan mo, simple lang naman din kondisyon niya eh.
Oo. Ah.